Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Pag hindi po kayo na message, na replyan, ibig sabihin gamit nyo yung dummy account. Uh, hindi po ako nag-i-entertain ng mga fake account or mga naka-block na accounts or naka-unlock, ay naka-lock pala, sorry. Okay, so checking energies tayo sa inyong mga person. Kamusta na sila? Anong mga kaganapan? May, pang, may mga pasabog ba <laughs> sila sa inyo? Okay, so ang ganda kahapon, ano, nakakita ako ng rainbow kahapon nang pauwi na kami. So, nakita niyo yun sa My Day ko, sa Facebook ko. Yun, so ang ganda. Sino yung mga taga Rizal dito? Yan. Kung nasa labas kayo, edi nakita nyo kahapon yung rainbow. So, kapag nakakakita tayo ng rainbow, hindi po natin sila ituturo. Titingnan lang po natin at sabay mag-wish manifestation. Pwede po, okay? Pwede po ganon. Hindi po sila pwedeng ituro, ano? Dahil iba po yung balik sa atin nun. Overall energy, Two of Swords. Mm-hmm. Confusing. Okay. Okay. So, overall energy, meron siyang parang sobra yung pag-overthink ng person mo ngayon, ano? Kasi meron kayong, ano eh, two and Page of Swords, okay? Pag hiwalay naman po kayo, I think talagang ini-stalk ka ng person mo. Okay? Uh, may nakikita ako, parang ini-stalk niya yung account social media mo. Okay? Um, may nakikita din ako, tumutulong siya sa ibang tao na hindi mo alam. Baka hindi niya sinasabi sa'yo, may binibigay siya something na ano, okay? Yan, so, yan yung parang ano, yan yung parang personality ng person mo. Although mas, mabait naman to, hindi siya masamang tao, no? Hindi siya, hindi siya bad eh, kasi nag, ano siya eh, tumutulong, ano, tumutulong sa possible sa friend, sa ibang tao, or maliit naman halaga to, hindi nyo to pwedeng i-big deal. Okay? So, yun. Uh, stalking sa inyo, your account. Pero may nakikita ako, siguro nangangarap ka ng bahay lupa, kaya tutulong siya sa'yo. May ganun ako nakita, or nagpa, nagpapaayos ka ba ng bahay, something. Parang gusto niyang tumulong din sa'yo. Okay? Yun ang nakikita ko.
Oh, yung overall <laughs> energy niya, hindi siya makatulog, ano? Marahil baka nagpapakipot ka, possible. Nagpapakipot ka, may pag-aaway, tampuhan, hindi ka masyadong open sa kanya. Alam mo yon, yung bang gusto niya makipag-ayos sa'yo pero nararamdaman niya parang wala ka namang tiwala. Yung mga bagay na yan, okay? So, ano yung energy ng challenges niya? Challenge. Three of Cups. Okay. Um, I think meron siyang pupuntahan. Pero pag hindi ka naman kasama, ayaw niya. Okay. Um, challenges. May nahihirapan siguro siyang situations na mahirap kayong pagbuuin ng pamilya niya at pamilya mo. Okay. Meron dito, but not, not all of you na ano, kasama dito. Kung resonate kayo, eh, sa inyo talaga to, energies nyo talaga. Pero kung hindi naman po kayo resonate, wala po tayong magagawa dyan. Okay? Baka hindi para sa inyo yung reading. Pero parang nahihirapan siya sa family. Side mo and side niya. Okay? Mukhang meron sigurong ayaw sa'yo, hindi ka nila kasundo. Yan yung mga ano, naging trials or challenges ninyo sa inyong person. Okay? So, ano yung opportunity ng person mo? Tingnan natin. Oh, Five of Cups. Ayun. Ha, ang hirap naman nito. Bakit parang ayaw niyang umalis? Ayaw niyang lumayo? Ayaw niyang, ayaw niyang mag-move, alam mo yon? Kasi parang feeling niya hindi niya kaya. Hindi niya kayang mag-isa, hindi niya kayang... Siguro kung long distance kayo, nahihirapan siyang... Um, yung communications ninyo, mahirap. Nahihirapan po talaga siya. Sorry po. Okay. Ano yung blessing? Okay. Page of Wands. Stability naman tong tao na to. Uh, financially stability siya. Okay siya. But, ayun lang yung parang kahinaan niya. Yung long, long distance relationship, maaaring nagkaka-, nagbabago yung energy niya kapag malapit, kapag malayo ka, ganon. Iba yung situations. Ano? Iba yung nararamdaman niya. I think so. Okay? So, tingnan natin kung ano pa yan. Doon tayo sa overall energy niya.
Ten of Swords. Ano yung Ten of Swords? Parade. Work, mama. Uh, the Judgment. The Judgment, okay. Um, <laughs> parang ano siya eh, parang nalilito. <laughs> Ayan, no. Parang kinakausap niya rin sarili niya or nagtitake siya something advice, classmates, uh, best friend, relatives, yung something na makaka-advise advice sa kanya na kung ano yung gagawin niya, okay? Minsan, I think meron sa inyo na yung person ninyo nagpapa-reading din. Nagsisik din siya ng advice. Ah, kung naniniwala yung person ninyo. Yan. So, hindi siya makatulog, ano? Hindi siya makatulog. Parang, parang magulo yung isip niya ngayon eh. May naiinggit din sa kanya. Okay? May naiinggit sa kanya, may magulo. Okay? Ano yung Three of Cups? Three of Cups. Ano yung challenge? Uh, the Emperor. Okay. So, yung challenge niya, yung Three of Cups, the Emperor. Well, siya pa rin. Meron siyang gustong gawin, ano? I think, uh, business. Business, um, may blessings itong month na ito sa kanya. Parang okay. Meron ako nakikita dito na parang ano siya eh, ah, ano siya eh, parang nagtutulungan kayo. Okay? Um, magkakaroon din ito ng mga tauhan. Parang boss, magiging boss, okay? Kung boss na yung person ninyo, I think meron pa siyang upgrade sa kanyang sarili. Five of Cups. Ano yung Five of Cups? Opportunity. Meron siyang tinalikuran dahil sa'yo, oh. Yan, oh. Yan. Parang meron siyang inayawan kasi nga ayaw niya atang ma- magkalayo kayo. Ho, ho, Four of Wands. <laughs> Okay. Okay, ang ganda nito kasi alam mo, meron siyang ex or person nakikipagbalikan na ta sa kanya or nagpapapansin sa kanya pero rineject niya. <laughs> Diba? Parang ikaw yung pinili niyang pakasalan or ikaw yung pinili niya talaga. Mag, halimbawa, hindi kayo magkasundo ngayon ng person mo. Ibalik nyo yung dati na paano kayo nagkakakilala. So, isipin nyo yon. Meron ba siyang girlfriend? Meron ba siyang um, suppose na malapit na silang ikasal, malapit na silang, yung nagsasama talaga. Pero ikaw yung pinili niya eh. Ayan o, ang ganda. <laughs> So, di ba? So, wag mong sabihin na hindi ka mahal ng tao na yan kasi talagang tinalikuran niya lahat <laughs> dahil sa'yo.
Ang haba ng ano mo, hair mo. Yan. Page of Wands. Ano yung Page of Wands? Tingnan natin. Ano yung blessings is coming? Ito yung magaganda yung mga blessing. Yan, di ba? Okay, tingnan natin. Page of Wands. King of, wow. Sabi ko na eh, magiging boss to yung person ninyo. Um, siguro magbubukas ng something opportunity sa kanya at magiging mas lalo siyang lalago. Okay? Lumipas, may mga opportunity siyang tinalikuran, lumipas ang kanyang career. But this time, babawi ito. Okay, so dumako tayo sa inyong reading naman. Ano yung overall energies ninyo ngayon this week? Itong month? Timeless naman po ito. Anytime, pwede nyo po itong marinig. Kahit anong taon. <laughs> Basta narinig nyo itong reading na ito, pwede nyo po itong maklaim ang mga positive energy dito. Okay? Okay. Overall energy. Anong energy natin? Wow! Two of Pentacles. Pareho ata kayo. Dito ano to? Two of Swords naman siya. Okay, sige. Parang may pagka-same. Alam mo, magulong isip mo. <laughs> Okay. Tingnan natin. Well, normal naman yan talagang magkakaroon tayo na minsan overthink. Minsan di natin alam kung ano yung gagawin. That's normal. Okay, so overall energy mo, meron kang two of coins, meron kang two pentacles, sorry, strength, temperance. Wow, nagsama pa yung dalawa na to, the lovers. Okay. So, paano ko ba sabihin sa'yo? Parang good things happen, parang ganon. Uh, mangyayari na or paparating na. New beginning, everyone, para sa inyo. Okay? Uh, may nasisense din ako dito, ang dami mong pinagdaanan, pero magbubunga na yan. Like I said, para kayong nag, nagtatanim ng beads or anything na buto, papalago na siya ngayon. Ngayon, okay? So, makikita nyo na, mag-harvest na kayo ng paghihirap ninyo, yung patient ninyo, yung paghihirap ninyo, yung pagtitiis, lahat-lahat, kung saan man yan, kung ano man yan, sa business, sa career, sa Pwede rin sa person ninyo kung nahihirapan kayo, yan. So, meron kayong bagong new beginning, ano, mashallah. Ang ganda ng reading ninyo. So, dito tayo. Tingnan natin kung ano pa yan. Yan yung overall energies ninyo. Ang ganda. Yung mga single dyan, pwede kayong makipag-date ngayon. Pero, tandaan, huwag kayong makipag-date sa, sa place nila. Yan ang i-avoid ninyo. Huwag kayong makipag-date sa kaibigan, sa pla-, sa place ng kaibigan, sa bahay, sa condo. Makipag-date kayo saan? Sa coffee shop. Huwag din sa bar, sa, sa restaurant, open place, um, like ano ba, yung mga, basta huwag kayong makipag-date sa ganong area kasi baka ma-, pwedeng mapahamak kayo. Ha? Kasi syempre hindi nyo pa kil-, kilala yan. Alangan namin susuko nyo yung perlas ninyo kaagad. Syempre hindi, di ba? Hindi. Dapat pag-aralan nyo muna yan kung sino yan, di ba? Okay. So, tingnan natin kung ano yung Two of Pentacles na yan, yung overall energy mo. Uy, dalawang lumabas ha. Nakita nyo naman talagang <laughs> sumabay. Okay, naka-reverse eight of... Ay, hindi mo. Talagang pareho rin kayo, ano? Magulo rin yung isipan mo. Okay. Medyo minsan malungkot ka kasi feeling mo talagang nag-iisa ka. Okay, that's okay. Okay lang po yun. So, ah, naka-reverse din si Nine of... Oh, yung challenges mo. Mukhang ano, meron ka anxiety? Depression? Meron eh. May nakikita tayo parang ano ka. Parang hindi, hindi ka kampante ngayon sa kung anong meron ka. Ah, feeling mo parang nagpapanggap yung mga tao sa paligid mo. At yun ang natatakot ka kung totoo ba sila sa'yo. Okay? Kung, kung makakatulong ba sila sa'yo. Sa tingin ko yun ang iniisip mo ngayon. Pati yung mga friends ng person mo, pinag-iisipan mo. Okay? Yung mga taong nakapaligid sa kanya, pinag-iisipan mo. Okay? So, I think kapag nagbabago yung person ninyo, ipakita nyo din sa kanila na nagpapatawad ka. Ano? Kasi energy, pangit naman po yung Parang pina-, pinapakita mo sa kanya na talagang wala siyang pag-asang magbago. Pangit naman po yung ganun, ano? So, marami kang anxiety, takot sa paligid mo. Maaring meron nakapaligid sa'yo na parang ginagamit ka na lang, kaibigan, kamag-anak, okay? Yan yung mga fear mo ngayon. Ah, nakikita ko rin mga breadwinner, ano? Parang ang dami mong responsibility, bayarin bahay, lupa, bills, may pinapaaral, enrollment na, 'di ba? Yung mga bills, nako. Mukhang may stress ka, but I think talagang may blessings naman yan. Hindi kayo pababayaan ni Lord. Okay? So, lagi niyong iisipin yan. Walang masamang tumulong. Isipin ninyo, laging may balik yan sa inyo. Pero yung tumulong kayo, yung sakto lang, okay? Yan yung challenges ninyo ngayon. Parang marami kang iniisip na feeling mo, kargo mo lahat. Okay. Meron kang fear talaga, oh. Alamin mo kung ano yung anxiety mo na yan. So, ano yung opportunity mo? Opportunity, tingnan natin. Oh, wow. Mayroon ka talagang new beginning. Si person din meron new beginning. Dito sa'yo meron din. Wow. Yan, oh. You're guided by your angels. Nakita ninyo? Yan. Uh, nasa tamang path ka. I know, marami kang na-waste ng time. Kasi hindi ka nakapag-desisyon ng maayos. Hindi ka, alam mo yon, parang pag ganon-ganon yung desisyon mo. Pero may nasisense ako dito, new beginning is coming for you. Ano? Yan. So, may nagpupukpok na naman dito sa amin. Ano? Pasensya na kung naririnig ninyo. Nagpapagawa kasi ako ng mansion. <laughs> Ay, nako naman. Baka naman, meron ba dyan sa Pag-ibig nagtatrabaho? <laughs> Message mo nga ako. Baka matulungan mo ako sa Pag-ibig. House loan, yan. So, ay nako, maingay na. Bilisan ko na. Three of Earth. Wow, meron kang ano. Kailangan mo pang mag-expand. Yung iba sa inyo, kapag nasa social media kayo, magiging kilala ka. Kailangan mo pang mag-expand, kailangan mo pang i-work out yan. Kasi huwag kang matakot daw. You're guided by your, your angels. Okay, yan yung blessings. Ang ganda. Opportunity, blessings, napakaganda. Okay, expand mo pa yan. Halimbawa, yung business mo, meron kang Facebook, meron kang page. Expand mo pa daw yon, mas lalo kang makikilala. Okay, sa trabaho, sipagan mo pa, more client, more income. Sa Kung if ever, ano ba tawag dito? Um, nagtitraining ka ba? Communication? Huwag ka mapagod. Alam ko nakakapagod yung trabaho ninyo, mga trainer. Ano ba yung mga tawag na mga nagtuturo? Mga teacher, yan. Huwag, huwag ka, huwag ka mapagod, huwag ka mag-alala. Okay? Mak- mare-recognize yung pagod mo. Okay? So, sino man ang magpapareading, magpa-reading po kayo. Pwede po. Dagdagan pa natin yung cards ninyo. Pwede naman kayo magpa-reading. Okay. Five cards. Bunot pa tayo. Wow, meron talaga. Mashallah. Kinikilabutan po ako sa mga cards ninyo. Parang may, may gusto siyang ipahiwatig sa inyo. Okay. Baka this year, marami kang travel. Marami kang opportunity magbubukas sa'yo. Yung ipon mo, mas lalago, makakapera ka. More income para sa inyo. Okay? So, ingat po kayo and maraming maraming salamat sa lahat ng... Pasensya na kayo, maingay dito yung bata, no? So, bawal pong mag-message dito. Sa Facebook lang po ako. Saan na ako? Pwede nyo pong i-add yung Facebook ko para friends tayo, ano? Um, nine hundred eighty-one, yan po ang aking Facebook account. Ito po yung cover. So, imposible naman po maliligaw kayo niyan. Talagang pinakita ko sa inyo kung ano yung ano ko. So, magbasa lang tayo sa mga nagpapasalamat. Ma'am, maraming salamat po. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Sa dami po ng naitulong mo sa akin, hindi ko po kayang tumbasan yan. Ang laking bagay na po yung pagpapabalik sa person ko. Naging matino po ang pagsasama namin. At good news po ma'am, natuloy po yung kasal namin. Samantalang, ano to, na three years na po itong na-hold. Dahil pabago-bago ang kanyang isip dahil sa third party. Ah, okay. Yan, naalala ko to si ma'am. Um, <clears throat> engaged sila, nag-propose, biglang nagbago, nag-twist. Actually, na-spell kasi yung person niya eh. Ang galing ng manggagamot, ano. Talagang kaya nilang sirain yung ganong katagal na relasyon. ten years sila, tapos nag-propose sa kanyang lalaki, biglang nagbago yung lalaki. So, yun. Thank you, Lord, na Nagbago din, napauwi natin, napag-isip-isip, na nagamot natin, ano? So, ingat po kayo ha. Ingat na ingat. Alam nyo ba kung sinong nagpagawa ng sa lalaki? Best friend din ng lalaki. So, huwag kayong magtiwala talaga. Huwag kayong magtiwala sa mga ano ninyo. Okay? Sa mga katabi ninyo, kinakausap ninyo, kumukuha lang lang po yan ng idea. Okay? Kinuha yung birthday ng si ma'am. So, mag-ingat po kayo. Okay? Kasi kilala pala nila yung gumawa, eh, malapit. Okay? Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Um, sa mga nagme-message na hindi pa napapansin, baka po may mali yung accounts ninyo. Hindi po kami nagpapansin ng mga nakalock profile and fake account. Dapat po, Facebook nyo po talaga yan. Ingat po. Bye-bye.